Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Tara, ngayon ba, dito po tayo ngayon sa hardware. Yan. Hardware and Construction Supply. At uh, bumili po tayo ng uh, yero, mga anim na piraso, para gagamitin po sa bahay ni Tata. Yun po mga kalingap. Bali ang nag-sponsor po ng yero na ito ay si uh, Ma'am Claire. Siya po ang nagbigay po sa atin ng uh, pambili po ng uh, yero ng kanyang uh, ng bahay po ni uh, Tata. Na siya naman po uh, iakyat po namin ngayon sa bundok. At uh, dala ko na rin po mga kalingap yung higaan po ni nanay. Yan. Tsaka nagdala rin po ako ng uh, tatlong piraso na bigas. Para po mayroon po tayong maibigay din po doon. At uh, di ko alam kung paano po ang diskarte po ngayon ni Tata kasi yung yero na yan, lalagay niya po dito mamaya sa motor, sa single. At uh, abangan po natin mga kalingap kung paano diskarte ni Tata yung uh, kanyang uh, yero, kung paano niya po maisakay sa kanyang uh, motor. Abang-abang po tayo mga kalingap. Bali may gumagawa rin po dito na, ng hollow blocks, mano-mano. Mano-mano na lang po yung paggawa po nila ng hollow blocks dito. Oh, dalawa. Dalawa yung agad yung ano niya ginagawa. Yan. So hindi rin basta-basta yung trabaho ni Kuya sa kanyang trabaho. Mahirap po yan. Yan po mga kalingap, papanoorin po natin kung paano diskarte ni Tata. Kasi kung ako, di ko alam kung paano ko gagawin yan. Hawakan natin. Hawakan natin dito mga kalingap. May reserba na palang panali. Talagang ito si Tata dati, boy, dating Boy Scout siguro to. Kasi handa lagi eh. <laughs> May mga panali siya.
Oh. Doon niya padadaanin. Yun. Ayun naman. Hanggang sanay na sanay si Tata sa ganitong uh, gawain ah. Yun. Grabing diskarte yan.
Hmm.
<laughs> Hindi kasi may di-deliver po sa taas yung ganitong uh, klase po ng mga uh, materyales po sa mga construction. Gawa na yung daan po doon, mahirap. At uh, hindi rin po makakarating din po doon yung mga sasakyan kung wala pong four-wheel drive. Hmm. Grabing diskarte yan mga kalingap po. Magkabilaan ka, ngayon lang ako nakakita ng ganito. Kanina nagulat ako nung sinabi niya nasa motor niya ilalagay yung uh, yero eh. Napaisip ako kung paano yung may sasakay eh. Ganito pala ang diskarte niya. Kaya po dito po eh, marami po, marami po tayong matututunan sa ganitong klaseng diskarte. Halimbawa single lang po yung motor at uh, bibili po tayo ng uh, yero. Ganito lang palang gagawin. Sasampa na. Oh. Hawakan natin dito. Yan. Grabe yan ang diskarte ni Tata. Nakakabilib.
Ma'am Claire, maraming maraming salamat po sa pinagkaloob niyo pong uh, biyaya para po kay uh, Tata sa pagbili po ng kanyang uh, yero. Ta, ano masasabi mo kay Ma'am Claire?
Maraming salamat.
<laughs> Maraming salamat daw po, Ma'am Claire. <laughs> Yan. At uh, unti-unti po natin mabuo po yung kanyang uh, bahay. Ang kulang na lang po, dingding. Sa mga susunod na araw, sana uh, makakuha pa tayo ng blessing para po sa kanya ulit.
Kuan ni Pastora naga siguro kuan mga ay gani na isip na kay.
Yan. Si Ma'am Claire din po ang nagbigay po sa atin ng uh, pambili po ng mga bigas at saka ng groceries. At uh, siya naman po yung uh, dinivide po natin, nilagay po natin sa mga bigas. Nagpa, nagpa, nagpaabot po si Ma'am Claire sa atin ng uh, six thousand pesos. At ayun lang po yung binudget po natin. Para lahat, marami po tayong mapapaabutan po ng uh, tulong kahit pa paano. At uh, ma-divide po natin lahat. At uh, para mas marami po tayong uh, mga kapatid na matutulungan, na mapapaabutan po ng blessing na galing po kay Ma'am Claire, na kay galing, galing po kay uh, Ma'am Claire.
Pero makalamian sila ba ni
Yun.
Katong dito sa beach pastor, unsay dito ako sa beach. Pakuan ta kadto no kanang ligo-ligo ta kami
Grabe yung diskarte ni Tata.
Ora. Kanang nagkuan ko ma Ano ta magbayad?
Ganito lang pala mga diskarte po nila mga kalingap.
Number one na dong no.
Hmm.
Ang kaluyan ni diri oh. Pangalan sa ibang
Ito po, ito po hardware, uh, hardware and construction supply. Dito po sa uh, Barangay San Jose, General Santos City.
Diyan no.
Yan.
Number one no.
Yan po sila ma'am. Yan. Yung uh, may-ari.
Ako tong gibaligyan ako sa mga ano ko baligyan sa sir kanang
Marami rin po silang mga paninda po rito mga kalingap. Uh, pag ano po ng mga construction supply.
ang buyer po na ako ato nagkuan po.
Ma'am, okay lang ma'am, masama po kayo sa vlog.
Ah?
Okay lang po kung may sama po kayo sa vlog.
Vlog yan, sir. Anong pangalan ng vlog mo, sir?
Ah, ah, Kalingap Turak po. Buti meron pong mga construction supply po dito.
fifteen na na.
Pwede twenty thirty.
Ay, thirty lang di ay. Wait lang, sir, ha.
Okay po. Marami rin po silang mga paninda po dito mga kalingap. Kaya po ng mga kahoy. Yan, mga kawayan. Yan. Mga semento. Halos kompleto din mga kalingap. Meron din silang uh, gamit sa plumbing. Yan. Mga P V C pipe. Marami rin silang mga gamit dito. Gaya po ng mga pala. Yan. Marami, halos kompleto rin po sa uh, magagawa po ng uh, isang uh, bahay. Ayun. Kaya testing na po ni Tata kung makapag-drive na siya. Kung kaya niya na. Ayos ba? Kasal class nila po. Yun po si ma'am.
Salamat to.
Shoutout na lang po kayo ma'am.
Hi, sa mga sulti.
<laughs>
<laughs> Hello, thank you sa pag ano sir pagpalit diri sa mong tindahan, sir.
Opo.
Oh, and then kuan pod ka nang nag-vlog-vlog man po ni sir.
<laughs> Ay, vlog din. Vlog din po kayo. Anong channel niyo po?
Wala to ako, sir, kaning Jillian Kidato Unotan Fernandez.
Ayun po mga kalingap, supportan po natin si ma'am sa kanyang uh, YouTube channel.
Ah.
Ayan. Di ba?
Sir, thank you, sir.
So, salamat din po ma'am.
Opo.
Yun po mga kalingap, at uh, alis na rin po tayo.
Team Kalingap.
At uh, atin
Sa to, sir, Kalingap to, sir, no?
Apa, uh, kalingap Turak po, isulat po natin.
Uh, para ma kuan ta ka, sir. <clears throat> Mo isip ko kay ginatanaw ba ano ko sa ko sa YouTube. Pero kaso lang may ni si sir kay ginakareer ginihang pagka vlogger.
Okay.
Ah.
Sa ano po ako sa mga katuluban, nag naghatid po tayo ng blessing sa kanila.
Ah, business po 'yan, sir.
Hindi po, uh, kawang gawa po.
Ah, kawang gawa. Kali katingap? Kati
Kalinga po. G.
Kaling Kalingap. Kalingap 'yan.
Opo. Sige po.
Mm, yung sa akin, sir, ito, sir. Ay, wait lang.
Ah, picture ko na lang po mo.
Ay, mag-like din ako sa ano.
Opo.
Then, Kidato. Mm, nagat nagatanaw po daw si ma'am sir sa mga video mo.
Hmm, ay nakatanaw po kayo ma'am.
Ilang ano ka na, sir? Ilang followers ka na?
Ah, uh, four thousand pa lang po ma'am, konti pa.
Ay, four thousand.
Ah,
Na ano na yung, na-monetize ka na, sir?
ah monetize na po.
Ah, ito yung sa akin, sir.
Yan po kita mamaya.
Oo, sige.
Ito po yung YouTube channel ko pala. Para ma'am na rin po.
<coughs> Kalingap Turak.
Yan po.
Ah, okay. Sige, sir.
So, thank you po ma'am. Bata mapapanood niyo po ito <laughs> sa ating uh, YouTube channel.
Sir, thank you, sir. Thank you, sir.
Ate, salamat po.
Amping, sir. Ingat.
Okay ba ma'am? Sige po mga kalingap at uh, update po namin kayo mamaya pag uh, andun na po tayo sa bundok. Uh, so yun po mga kalingap, bali andito na po kami ngayon sa bahay po ni Tata. Uh, minuot ko na rin po itong isa na yero. Yung isa andun pa. Ito po yung uh, isa po sa project po natin mga kalingap. Nalagyan po ng bubong itong kanyang bahay. At uh, may dalawa rin po siyang anak na maliliit kasi. So, maunti-unti po natin ito mayari din itong bahay ni Tata.
Marumi pa yung bahay ni Tata.
Okay lang po. <laughs> Yung po kapatid po ni Tata yan. Mga kapatid po niya. Maunti-unti po natin ito. Ta, susunod mga dingding naman po siguro. Uh, sana. Uh, magkaroon po ulit tayo ng uh, budget para naman po sa dingding. Pasaan ba ta matatapos din to mga kalingap? Itong bahay po ni Tata. So bali babalikan pa po niya yung kanyang asawa ngayon. At uh, nagpunta po sila ng clinic. At uh, meron po, meron po siyang uh, maliit kasi na bata. So, ayun, balik po ulit siya sa clinic. Balikan mo na yung misis mo ngayon. Yan. Baka umulan eh. Masama pa ba din ng panahon. So, bali yun po mga kalingap at uh, patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Ate na Vlog, Kalingap Rab. Siyempre po ang uh, buong team Kalingap at ang inyong abang likod, Kalingap Torak.
Wala na ma.
So yun po mga kalingap si Tata.
Tata! Ta, nita batu temem kumbebe para lulo eh. Para stone.
Sige po, bye-bye po. Hanggang sa muli.